Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Impostor na N B I agent arestado matapos manggantso ng two hundred fifty thousand pesos. Bangkay ng babae natagpuan sa basurahan sa Payatas. eighty-one point six five percent na voter turnout sa eleksyon twenty twenty-five, pinakamataas na voter turnout para sa midterm polls.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kalaboso ang isang lalaki matapos magpanggap bilang ahente ng National Bureau of Investigation o N B I at mangako sa mga biktima na kaya niyang magpasok ng aplikante sa loob ng ahensya kapalit ng malaking halaga. Ayon sa ulat, umabot sa two hundred fifty thousand pesos ang nakuha ng suspect mula sa mga nabiktima. Nahuli siya sa isang entrapment operation ng mga otoridad matapos ireklamo ng mga naloko niya. Nakuha mula sa kanya ang ilang pekeng N B I I Ds. Mahaharap siya sa kasong estafa at usurpation of authority habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Isang bangkay ng babae ang natagpuan sa isang garbage site sa kanto ng Saint Beatrice Street at San Lorenzo Street sa Barangay Payatas, Quezon City, kamakalawa. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, nakita ng mga garbage collector ang bangkay pasado alas otso ng umaga na nakasilid ang iba't ibang parte ng katawan sa isang itim na garbage bag. Wala pang lead ang kapulisan sa pagkakakilanlan at kung ano ang dahilan ng pagkamatay nito. Tinatayang nasa tatlumpu hanggang apatnapung taong gulang ang babae na may taas na five foot one. Slim ang pangangatawan nito at may suot na silver na singsing sa kaliwang gitnang daliri. Hinikayat naman ng Q C P D ang publiko na agad mag-report sa pinakamalapit na estasyon kung may mga impormasyong makapagpapabilis sa investigasyon. Naitala ng Commission on Elections o COMELEC ang pinakamataas na voter turnout o bilang ng mga bumoto sa kasaysayan ng Philippine midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, naitala ang eighty-one point six five percent na voter turnout sa national and local elections ngayong taon. Katumbas ito ng fifty-five point eight seven million voters na masasabing mataas ang bilang dahil kadalasang mas mababa ang turnout tuwing midterm polls kung kailan ang ibinoboto lamang ay mga senador, party list at mga lokal na opisyal. Noong huling midterm elections noong twenty nineteen, seventy-five point nine percent lamang ang voter turnout, seventy-seven point three one percent naman noong twenty thirteen. Ani Garcia, malaking salik sa mataas na bilang ngayong eleksyon ang youth voting o ang pagboto ng mga kabataan. Gayunpaman, posible pa itong tumaas dahil initial unofficial estimate pa lamang ito at hihintayin pa ang pagsasapinal ng aktwal na bilang base sa completion of canvass ng lahat ng Board of Canvassers. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.